Formal lang sinampahan ng National Police Commission, NAPOLCOM, ng mga kasong administratibo ang 12 pulis na isinangkot ng whistleblower na si Dondon Patidongan sa pagkawala ng mga sabungero. Sinampahan ng reklamong grave misconduct, grave neglect of duty at conduct unbecoming of a police officer si Police Colonel Jacinto Malinao Jr. Hiwalay na kaso naman na anim na bilang ng grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer ang sinampa laban naman kay Police Lieutenant Colonel Ryan J. Orapa, Police Major Mark Philip Almedilla at siyam na iba pang pulis. Sinusubukan ng GMA Integrated News na makuha po ang kanilang panig at tugon ng kanilang mga abogado. Ayon kay Attorney Rafael Vicente Calinisan, Vice Chairperson, Executive Officer ng NAPOLCOM, may mga gumagapang para maimpluwensya ng kanilang investigasyon.
There are two groups. Yung una, isang bossing ng sabong. Dun sa pangalawang grupo, tinawagan yung isang very, very close sa akin. Ano sa tingin nyo, nababayaran kami dito? Hindi kami nababayaran dito.
Sinabi ni Calinisan na sakaling mapatunayang may sala ang mga kinasuhang pulis, maaari ho silang humarap sa suspensyon, demosyon o dismissal o tuluyang pagkakasibak sa serbisyo.
I'm not prejudging the case. But since these are grave offenses, ang lowest penalty for a grave offense is suspension. Ang middle penalty for grave offenses ay demotion. At ang pinakamalupit na parusa para sa grave offenses ay dismissal from the police service. And of course, forfeiture of all benefits.
Tinig po ni Attorney Rafael Vicente Calinisan, Vice Chairperson, Executive Officer, National Police Commission. Samantala, kinumpirma naman ng Department of Justice na may hawak silang bagong testigo kaugnay sa kaso naman ng missing sabungeros.
Civilian. Hindi lang to testimonial evidence, may real evidence na involved dito. Meron ditong totoong ebidensya na bukod sa kwento, meron tong sariling ebidensya pa na kalakip.
Hala! Tinig po ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla.